Hello guys, good morning. Ayan, nakabihis na yung mother ko. Pinabihis ko to dahil dalahin ko sa city. Dahil 2 years na to guys na hindi nakalabas ng bahay dahil mula lockdown. Kaya ngayon dalahin ko sa city dahil magkita kami ng auntie ko doon, yung kapatid niya. Bali, padala na, ay bigay namin yung adobong manok. Tapos kakain lang kami doon sa restaurant sa city. Tapos uwi na rin dito. Para makapasyal naman to guys dahil 2 years talaga ito hindi nakalabas ng bahay dahil dito lang siya sa bahay dahil nga pandemic. Kaya ngayon isama ko muna sa Tagbilaran City para makapasyal naman. Pagupitan ko rin to ngayon guys sa parlor. Ayaw daw niya magpakulay, gupit lang daw kasi hindi niya gusto yung kulayan yung buhok niya, kaya hayaan ko na lang. Guys, andyan na yung habal-habal na sasakyan namin. Kinausap kasi namin to kahapon na sunduin kami ng 7:30 dito para makasakay agad. Ayan, iihi daw muna yung mother ko bago kami umalis. Guys, ito na yung driver na sasakyan namin, habal-habal. Taga-amin lang din to, yun ang sasakyan namin papuntang bayan. At doon kami sasakay ng jeep papuntang city ng Tagbilaran. Okay guys, update ko kayo mamaya pagdating namin sa bayan. Nakasakay na yung mother ko, tapos ako naman ang sasakay <laughs> para alis na kami. Ayan. Sakay na kami at pupunta na kami ng bayan.
Unya ko na alas 4 na ipakuha.
Guys, andito na kami sa bayan. Bali, naghihintay na lang kami ng jeep papuntang city. Eh, pinaupo ko muna yung mother ko dito dahil hindi niya kaya magtayo. Dahil yung paa ng kabila guys is artificial na yan. Kaya pinaupo ko muna. Ayan, pag namasdan niyo yung paa niya, iba yung kabila at kabila. Dahil yung kabila is putol na yan. Tapos ang ginamit na lang is artificial na paa.
Naghihintay pa rin kami ng jeep dahil wala pang dumaan na jeep. Hindi kami pwedeng sumakay ng bus dahil mahirapan yung nanay ko umakyat sa bus dahil mataas. Kaya yung jeep na lang ang sasakyan namin. Ayan yung kapatid ko, guys. So, yun ang panganay namin kapatid. Dito kami kakain kasi gusto ng nanay ko na may sabaw. Kaya dito kami kakain sa restaurant na to.
Because of Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see
Ayan guys, may panga.
Ay, casino dai. Wa. Ansay kuan niya diha?
Kami sa restaurant na to. Yung pagkain nila lahat dito is puro isda, puro tuna siya, iba-ibang klase lang, iba-ibang luto. Guys, ayan, naghihintay na kami ng pagkain namin. Hintay-hintay lang muna kami dahil niluluto pa yata. Lahat pala ditong paninda nila is puro tuna, iba-ibang luto pero tuna lahat ng isda na ginagamit nila. <laughs> Hindi, hindi aso magbuhok. <laughs> Giko, nong, gikuwangan di ay. <laughs> Hindi ka to yung pagtanaw dyan sa lamin kay ni aso niya sa buhok. Masunog niya buhok. <laughs> Giplansya man niyang buhok. <laughs> Nanay.
Tinaway ang bayot primero.
Masunog, laliman po kang masunog diyang buhok. Musiga. <laughs> Murag aso.
Ato laki.
<laughs>
Arang-arang di mo na nang bayaran ko.
Matawa, di na titing
<laughs> Kay istorya mi.
Tinuod itong subay man.
<laughs> Binuang ba dito ka man nung tinuod man dito. Hadlok siya kay sunog diyang buhok.
Wala ko mo kay hotel kay madugangan ang bata.
<laughs>
Ah, dai papakuha.
Pwede magpakuha mig picture? Tama.
Said the shepherd boy to the mighty king.
Tad. Ako pupulahan. Kaya. Kasi ang ni mo dai.
Asa man dai?
Nagatawag-tawag.
<laughs> Sige, mauna ako.
Asa man malikod. Baga-baga ana daw. Pot kasi na to ano pot.
Eh, one half na lang kaya. One half na lang.
Dong.
One half na lang para sure. Ah, isang metros ra te. Sakto ra, isang metros lang.
Sara na.
Para lang kay hugaw man gud bisan saan punas. Ayan guys, bili na kami ng pangsapin sa bahay ni Mother. Nakabili na ako ng ano, yung lagay na ng plato, linoleum at saka mantel. Babayaran na lang namin sa cashier.
Alisin mo yung dili ba nilaki kay tigulo ta? Alisin ang kulot dong.
Bawasan lang. Di.
Alisin na yung kulot.
Kato dong dati te, katong dati dong gipit niya.
Ah, sa amo Valencia pero ang una pag dili sa
Hi guys, pauwi na kami sa amin at dito na kami sa may Loboc River. Ayan, patawid na kami dito sa tulay na to. Ito pala yung Loboc River dito sa Bohol. Ayan, dito sa baba may mga bangka dyan na pwede kang sumakay. Ito ang pagkain nila. Pero hindi pa ako nakatry dito guys. Next time siguro baka mag-try ako nito kung may budget na ako. Thank you for watching!